Sa ibong kan labing init kan panahon, maugmang inabangan kan ginatos na paradalan ang pormal na pagbubukas kan ika-28 taon kan Rodeo Masbate Festival 2024, kan nakalihis na Abril 9. Nagtaong kolor sa pagbubukas an float parade, kung sain pigsusog an dekorasyon kan enterong float sa kabayo asin baka, kung sain mayaman asin bistado an probinsya. Nakapang-cowboy asin cowgirl attire man an mga nagpartisipar digdi. An magpinsan na sinda Maria Katrina Azinzal, na gikan pang Cavite asin Manila, nagdayo sa Masbate ngani personal na madalan ang pagbubukas kan nasambit na festival.
Masaya siya. Tapos, yung experience mo parang grabe, iche-cherish mo siya, ite-treasure mo kasi pwede ka rin mag-invite from Manila. Usually po sa amin, sa Manila, medyo wala nang ganitong mga festival.
Super fun, bagong experience na hindi mo makakalimutan, na pwede mong i-share lalo na sa younger generation.
An mga residente kan Masbate City na sinda Romel asin Henry, ikinaugma na buhay na giraray an selebrasyon kan Rodeo Festival na minsan man na naapektaran kan pandemya.
Maganda yung mga float ngayon kaysa sa dati. Maraming participants ngayon kaysa last year.
Mas nag-participate ngayon halos lahat ng barangay ng Masbate City. Before kasi parang hindi. Saka mas maraming dayong team ngayon na magko-compete sa bull riding, sa mga events.
Kabali sa mga nagsabay sa parada, iyo an government asin non-government offices, mga institusyon, eskwelahan, barangay, asin kapulisan, magin an Ako Bicol Party List an nakisumaro man sa aktibidad.
Salamat ng sobra-sobra sa kontribusyon o sa tulong na binibigay nyo this time sa Rodeo Festival. Hindi lang financially, kundi meron pa tayong pa-Becky Lancha. This is something new and this put colors sa ating festival.
Mientras tanto, madurar an Rodeo Masbate Festival 2024 hasta sa Abril 16. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.